Kung ano daw agency ang legit papunta ng Canada. <clears throat> Kamusta mga boss? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin mga boss ngayong oras na to. Ay, buhay. Papasok na naman tayo sa ating trabaho mga boss. Kahapon, duty ako 7-Eleven. Tapos, duty ulit ako ngayon. So, straight ako. Pagkatapos ko ng full time ko sa IGA bilang isang panadero, lalabas ako ng alas 6 ng gabi. Tapos, diretso na ako hanggang alas 10 naman ng gabi. So, 4 na oras yung part-time ko. At hindi ako sa kitchen naka-assign. Din ako sa labas. Sa pump, sa mga gasolina. Sa tangke ng mga gasolina kung saan nagkakarga yung mga tao. Lilinisin ko yun, yung bawat pump. Yun ang trabaho ko mamayang gabi. So, 4 na oras yun. At syempre, nakita nyo naman yung bit-bit kong bag, yung kulay pula. Nandyan na yung uniform ko ng 7-Eleven para dire-diretso na yung trabaho ko. At oo nga pala mga boss, meron nga palang nag-comment sa akin na sa nating kababayan na tinatanong niya sa akin kung ano daw agency ang legit papunta ng Canada.
Mahirap yan sagutin. Ayokong magbigay ng agency o magrekomenda ng agency. Kasi ito nag-comment siya doon sa isang video ko na na-scam yung isa nating kababayan. So kaya nagtanong siya sa akin kung anong agency na legit na papuntang Canada. Ito, ayon sa mga kababayan natin na nandito sa Canada, yung mga nakarating dito, ngayon ay PR na sila. Ang agency na ginamit nila ay ang <coughs> excuse me mga boss, patawad, sorry, sorry. Ay ang IPAMS agency na wala daw placement fee, at ang Mercan. Ang Mercan, ang sabi nila meron daw placement fee. Pero ayon sa mga ilan nating kababayan dito, sinasabi nila, the best way daw talaga is yung mag-cross country ka. Yun ang sabi nila ng ilan nating kababayan dito na nakakwentuhan natin. Siyempre, marami tayong mga kababayan dito na nagsishare ng story nila, nakakwentuhan natin. So, isa yon sa sinabi nila sa akin. Yun daw yung the best way. Tapos, yun yung Mercan Agency. Mercan Agency. Yun, cross country. So, ngayon, kung nasa Pinas ka naman, okay daw yung IPAMS agency. Pero mga boss, asahan na natin kung mag-a-apply tayo kahit saan mang agency papuntang Canada. Tulad nung sinabi ko sa previous vlog ko, asahan na natin yung mabagal na proseso ng papel nyo. Yun ang totoo. Hindi ganon ka-smooth, hindi ganon kadali. Talagang kung dati, kung walang ganyan mga problema na nangyayari ngayon dito sa Canada, ang normal siguro matagal na yung 6 months to 1 year, ganyan. Marami tayong nababasa, hindi lang ako, kayo din, kung may mga apply kayo sa Canada, na mga vlogger natin na gumagawa sila ng content ng ganyan dito sa Canada. Sinasabi nga nila na hindi ito yung time para mag-apply ka pa Canada. Tong taon na to. Dahil sa nangyayari ngayon, medyo palala na ng palala. Ayon sa mga ilan nating kababayan na nagsishare na sinasabi nila na pahirapan na daw talaga sa ngayon. So yun yung totoo.
Hindi tulad nung way back 2010, 2012, 13, ganyan. Yun yung panahon ng misis ko na nakarating siya ng Canada. Minsan yung hindi mo inaasahan, yun yung nangyayari talaga. Minsan kung ano yung gustong-gusto mo, hindi naman nangyayari. O, di ba? Meron namang pagkakataon na sinusubukan ka ng tadhana na talagang bago mo makamit yung minimithi mo, eh napakaraming problema ang dumating. Pero ibibigay naman sa'yo, di ba? Makukuha mo naman. So, yun lang yung na-share ko sa inyo sa ngayon. Yun talaga, yung dalawang agency na yun, yun yung halos sinasabi ng ilan nating kababayan dito talaga sa Canada. Ang IPAMS at ang Mercan, mga boss. Tapos the best way na ginawa din ng ilan nating kababayan na nakarating dito, yung cross country na tinatawag. O nga pala mga boss, holiday nga pala ngayon dito sa Canada. September 1. Pakita ko sa inyo yung sitwasyon ngayon dito.
Andito na tayo. Ilang minuto ko lang din na-review. Malapit lang naman talaga mga boss. Pero hindi tayo pwede maglakad. Lalo na kapag winter. Delikado. So kailangan talaga dito sa Canada, meron kang sasakyan. Lalo na kung gusto mo mag part-time. Medyo may kalayuan ng iyong part-time sa iyong bahay at sa isa mong trabaho. Uwi na tayo mga boss. Diretso naman tayo sa part-time. Hindi gaano busy ngayon mga boss. Pero holiday ngayon. So inaasahan namin na maraming customer na bibili. Pero madalang yung tao. Trabaho na ulit tayo mga boss. Let's go.
Uwi na tayo mga boss. Umulan, no? Kakatapos ko lang linisin yung pump, umulan pa. Oh, tanyo. Malinis na yung pump. Pinastart ko na itong sasakyan ko mga boss kasi pag ganitong lumalamig na, napastart ko na siya. Di tayo mga boss. Wait lang.
Maraming salamat mga boss ha, sa pagsama nyo sa akin sa buong araw na to. Inabot na tayo ng gabi. At maraming salamat po sa lahat po ng nag-subscribe sa Jay Pinoy TV. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, nawa po ay mag-subscribe na po kayo para makasama ko rin kayo dito sa Canada. Para makita ninyo kung paano mamuhay ang isang katulad ko dito na dayuhan sa bansang Canada. Hindi ng mga iba nating kababayan na nakakasama ko sa aking mga vlog. Maraming salamat po ulit mga boss. Pag-iingat po ang bawat isa sa atin mga boss. Maraming salamat po ulit. At God bless po sa ating lahat mga boss. Paalam.